Hello, good afternoon. Good afternoon mga kasaka. Eto, <laughs> walang kalubay-lubay. <laughs> Babanat na naman. Eh, oh, ayan na oh. Ang ganda na ng tingnan. Hindi na siguro mababangga niya kasi meron ng kulay. Orange, oh. Kaya binago ko yung kulay. Hindi mapalagay. Oh. Parang bago na rin. <laughs> Bagong pintura nga lang. Oh, ganyan lang. Oh. Habang nagpapahinga, ganito lang, may pintura. So, ito po, ganyan lang. Para sa susunod na gagamitin ng kasama ko. Lalo sisipagin ko kasi maganda na kulay ng ano niya, yung trolley niya. Oo. Kaya kasi hindi na pintura, parang kadugyot tingnan eh. Oh, ayan, medyo hindi na dugyot. Pogi na, pogi. Okay na. Ganun lang, kabilis. Oh, nagkaroon na siya ng ano. Nagkaroon na siya ng dekorasyon ng konti. Tama na yan. Oh. Yung isa kasi, yung una, silver tong nakaganito rito, silver. Tinitingnan ko kung maganda. Eh, parang patay yung kulay. Sabi ng mga nakakita, hindi raw maganda. Lalo naman yung darling ko, pag nakita niya ngayon, kasama niya, kapangit daw. Kaya binago ko na. Oh, eh, ayan, siguro, ewan ko kung ano masasabi ngayon niya dyan. Oh. Ayos ba? Oo. <laughs> Ayan, ganyan. Oh. Ano bang masasuggest niyo kaya mga kasaka, anong magandang kulay? Kaya nag-suggest kayo at nagustuhan ko, babaguhin ko na naman yan. <laughs> Walang magawa eh. Ayan, kasi pagka nagaganito ka, hindi ka naiinip. Oh, sige po, shout out yan. Tatapusin ko lang muna kasi baka umulan. <laughs> Okay, bye-bye.